Hey guys, welcome back to another episode of my vlog. So, for today's ganap, pupunta kami ngayon sa Baka Kay Albay which is, last week, pinuntan pa lang namin nila Pulido, Stayfoot, at Mamoy. Kaso nga lang, guys, ano, di kami nakapunta sa Ami um, Theater, ata yun, know, o. Um, Ami Theater. Shat! Sa parteng Missilis Bay na yun, yung napunta lang namin nung last time, yung Sula Bridge. So, for today's ganap, guys, kasama ko ulit si Mamoy. Pati ngayon, kasama ko na si Mama at si Anan. So Sana na guys, kasama namin si Crystal kaso may sakit. Hindi na muna daw siya sasama ngayon kasi may sakit niya tapos may gagawin daw siya. Okay. So ito nga guys, dala ko camera, Canon. Hey, at ito Nikon, mas dala ko tubig kasi to guys, to yung drone. Siyempre, huwag natin ito kakalimutan. Pwede na! anto guys, sa mga taong mga curious dyan. Yung kapit mga dyan kami itamay damay kung ano anong ginagawa niya mga istorya para sa amin pamilya dahil hindi. Itong drone na to, ano uh, DJI Mini 2. Dahil yeah, guys, sa sobrang tagal nila si Mamoy. yan yeah, guys, so 8.50 na. Sabihin nyo yun na 8.30 na alis na kami. Tapos ngayon, si Mamoy, kutom na daw siya tapos. Ano, ano, yung term na atat na. <laughs> So ayun nga guys, tapos na nga si Anan. -An. Tingnan natin yung outfit check niya ngayon for today's gana. So ayun guys, yung outfit check niya. Ayun oh. Kumontad siya natin. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Yun nga guys, may dalas Anan -An na Polaroid kasi yan yung camera niya. <laughs> yan guys, yung Polaroid niya. Tapos ito guys, si An-An. Say hi for the vlog! Ayan yeah. guys, shoutout kasi siya guys. Pero we'll guys, chicks yan guys. Ano, ano, ano? Ano ang senyo na tamimi kayo? Pag tumingin yan sa akin guys, chicks yan. Stop! Ubi stop! Sabi ko na stop! Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Stop! Sabi ko na stop. Single yan guys, oh you know. Yan oh. yo. Oh. Hmm. Kutis pa lang ang ganda no. Oh. Hey guys, welcome back. So dito na ngayon si Mama, tagal kasi. Sabi niya ma maaga daw 7 AM alis na daw kami. Tapos guys, ito guys ang outfit check niya. Ito guys ang outfit check niya. Yan guys, oh. Ayan. <laughs> Ayan. Ang ganda ng didi ko. <laughs> siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumal. Si, kasama ko ngayon si Mamang Pabigla. Kumusta si Mamang Pabigla? <laughs> Grabe ka naman. Ayan guys. So, ang guys, ang dadalhin ni Mamang Pabigla. Magtrending ba kaya 'no, ma? Si Mamang, Mamang Pabigla, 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 Pabigla. ngayong. <laughs> <laughs> so, ano guys? Uh, si Mamang Pabigla, sikat to guys sa TikTok. Follow nyo na lang si Mamang Pabigla sa TikTok. Ano 'yung pangalan Ano 'yung pangalan ng account mo? Ang um, pangalan ng account niya guys is Gina Church niya lang guys. <laughs> <laughs> Yun nga guys, sinabi ko nga si Mamoy na 8.13 kung lumabas na sa kanila. Antay na sa amin. So time check guys. Ayan guys, so. 9.08 na. <laughs> Pakita ko sa inyo guys yung combo namin. Ayan guys. So. Ayan guys, so. tingnan nyo guys. <laughs> Lakan na ko nung innate. <laughs> a few minutes later. Hey guys, welcome back. So, ayun guys, nasa nata namin guys. Uh, <laughs> sa, sa pulang kami, kami, kami guys. <laughs> so, nag-stop over muna kami guys sa uh, Jollibee. Kasi so, bumili, sure bumili kami guys, guys na panglatsyan yung mamaya. So, yun na guys si mamay guys. Yun na kasama guys. ko dati. Yun na here again. And guys, si Mama. Welcome back. Welcome back. Sa ano? Oh, so, kanina pa nga yan, guys. Di like, guys, nagpapakita sa inyo. Uh -huh. Pero Mama nga, makikita nyo yan, guys. Ang um, baga, surprise na muna. <laughs> <laughs> Abangan you guys ah, Stay tuned lang kayo guys sa aking channel Para makita ito. niyo si okay. An An So ano guys So kung pumunta namin guys ano, Time check tayo ngayon guys So yan okay, o so. no, guys Kapapirang guys na ngayon guys, at 10, 10 pala, oh, yeah, 10 AM. Know. So, ang lalakarin natin, natin guys. Dapat dito sa inyo guys. So, ayan guys, guys. Ah, natunaw. So, yan guys, oh, malayo-layo pa guys. So, as estimated time guys. Ngayon guys, party. Mamoy, shout out, shout out, out mo tayo. Oh, shout out mo na Mamoy. So, so. Mamoy, mamoy, mamoy. Shout out. Shout out naman pag gigistyle. <laughs> Ako ilang. Ma, Shout out ma. Ako ilang. Shout out to. <laughs> <laughs> ano kaya dapat? Yung guys, it. sabi kan yan, edit ko na daw kasi kumpara guys, sabi sa, sa, sa okay, side bye, niya guys, it. ano guys, complicated pa guys. <laughs> so, <laughs> shout out sa Babae dyan Shout na out. di na nakasama namin. Hi! May tipa mo. So, balang araw, makakasama ka rin sa amin. Sana nga guys, ano, sa susunod na gala namin, makasama na namin si Crystal. Hindi kaya tatot sa atin na mag-drive. Hi guys! Si Mama, ay Mama ang pabigla. <laughs> balik ulit kami dito sa Santo Domingo Beach pero ngayon kasama ko na ngayon sila mama at si Anan -An. ngayon guys oh. sila so ang gagawin namin, namin dito... Motherfucker dito So guys, ano, kakain lang kami dito tapos magdo-drone shots. Pakita ko sa inyo guys tong lugar na to kasi last time hindi ko napakita sa inyo. tapos na kami guys kumain <laughs> shout out sa Jollibee na hindi kami lagyan na ano ay hindi nilagyan sa Jollibee hindi nilagyan <laughs> guys. So nakabot na po kami ngayon dito sa amphitheater. nakadating na po kami. Ay nakadating na po kami dito nakadating. sa oh, Take 2. Hey guys. So nakabot na po kami dito sa Ay nakadating. Take 3. So hey guys, nakadating na po kami dito sa Amphitheater So yan o. Na. Nadatingan na din namin ni Mamoy. Yung dalawa ko kasama yun. Oh yan yeah. o. Shoutout kay Paul Angelo, tapos kay King <laughs> So, uh, may lang minuto lang guys Pagbabahingan muna kami, tapos magbababa na kami So, hey guys Nakalaring na kami dito guys sa Amphitheater So, yan nga Pakita ko sa inyo guys, tungkang kantong Down by the seaside Skipping stones We watch the change in time Far from home Now we sleep in rows Stories told Walking down windy roads The water flows down in the valley where we arose and hiked the mountainside cobblestones all through the cities on the road. We've come to know that time is all we have. So we go and A place we can go as one We will run Five towns along the coast Where colors came to life on the road So many faces, both young and old We've come to know that time is all we have So we go With a heart that is oh so young, we have come to a place we can go as one. And oh, my life was lost in time, but now. I see my heart is free. We will run with a heart that is oh so young. Okay guys, so hey guys, to time check tayo ngayon. Yan, tuloy pa guys. So andito kami guys uh, parang chapel to guys. Tapos na kami sa amphitheater. Um, ah, uh, yan ang gajereng. Sabi ito to kakajerek. So guys, andito na kami guys uh, parang ano, viewing on the top. <laughs> <laughs> so, sa mga pumupunta dyan guys sa uh, pupuntang Ecibis Bay o dun sa Amphitheater pupuntahan nyo to, guys tong spot na to maganda tong spot na to dito Overlooking you <laughs> Yan guys, o oh. Ito ko sa inyo guys kaya guys Nakabot, nakadating na kami guys sa Sola Bridge tapos yun na nga guys pawin na nga kami time check tayo ngayon guys is 4.27 yun guys so kasi pagod na guys si mamang pabigla yun guys <laughs> si mamang pabigla ay napagod na kasi yun din guys <laughs> oh, si mamoy pabigla. pabigla bigla daw no? yeah. so kita kits na lang tulit tayo guys sa susunod kong vlog bye <laughs> ay hindi na abay ka na may isang We have come to a place we can go as one.